Sobrang traffic guys, oh. Ma- malapit ang magna nine. Tapos nandito pa ako sa gitna, wala pa ako sa bus station. ten o'clock yung pasok ko. Tapos yung bus may nine. Darating na nine twenty or nine fifteen dun sa mall. Eh kung mag nine thirty ako, wala. Eh, mag, mag, ano na ako, takbo. Tatakbo na ako nito. Ayan, sobrang traffic guys. eight forty-five na siya guys. Ano, traffic ulit. Sana makahabol ako ng nine o'clock na bus. Ayan, para at least hindi pa siya ano, kung pupunta ko ng mall. Nang, kung makaano ko ng nine o'clock. Makarating na nine o'clock, at least hindi ako maka-, magtakbo-takbo na. Pero kung mga nine thirty na na bus, nako, ang hirap. At least kung nine o'clock, kung maaga darating sa mall, at least makaupo pa ako, maka-Facebook pa ako. <laughs> Pero ayun, no, grabe. Sobrang traffic guys. Madilim pa naman ang araw. Oh, madilim pa naman. Kal-, baka ulan to. Naglaba kasi ako guys kanina eh. Yan. Nandito na ako sa bus. Pero malapit na ako. Sana makaabot pa ako guys ng nine na bus. Time check again guys is eight fifty-two na. Yan. nine o'clock, uh, aalis yung bus doon na. Sana maabutan ko pa guys. Nandito pa ako. Sobrang traffic ko. Nandito pa ako sa bus. Ang napaka mahina din yung drive, you know? Pak, hindi <clears throat> matagal mag ano. You know? Yan, sana maabutan ko pa yung nine o'clock na, na bus. May dalawa kasi na bus, three at saka four. Sana maabutan ko pa yung four. Yung three hindi na siguro kasi kahapon din hindi ko nabutan yung three. Kaya yan.
Επόμενη στάση. Next stop is Υπουργείο Οικονομικών.
Kunti lang kami dito sa bus guys. Nandito na ako guys sa bus, sa bus station. Andun pa yung number three. Number three na bus. Sana maabutan ko pa yun. Yan guys. Nandito na kami. Sana maabutan ko pa. Time check is three minutes na lang. Tagal.
Ayan guys, palabas na ako. Takbo! Sana maabutan ko pa yung number three. Takbo ako guys. Ay, naabutan ko yung number three guys. Ayan guys. Hello guys, nandito na ako sa mall. Nandito ako sa baba ng IKEA guys. Muntik na akong ma- <laughs> maiwanan ng bus kanina. Kung hindi ako tumakbo, nako, naiwanan na siguro ako. Ayan guys, time check now is nine thirty. So may time pa ako para magkape sa itaas. So tara guys, samahan niyo ako guys magkape-kape. Ayan. Dito na ako sa baba ng IKEA. Punta ko ng itaas guys kasi nandoon yung mall. Magkatabi lang sila ng IKEA. Guys, ten o'clock pa kasi yung ano pasok ko. So may time pa ako para magkape sa itaas. So time check is nine twenty-five. So magkape ako sa McDonald's guys. Ayan. Ayan. Dito na ako guys. So update ko na lang kayo guys pag nasa loob na ako ng mall. Mahaba-haba pa yung ano. Mahaba-haba pa yung <laughs> lalakarin ko papuntang mall. Ayan, Mall of Cyprus guys. Ayan. Oh. Nandito na ako sa loob guys. Yeah. Parking anan to siya guys. Close pa yung mga shop sa loob kasi ten o'clock talaga ang opening hours dito. So, yeah, papasok na ako guys. <laughs> Char. Entrance one. Entrance one. Ayan. Mm. Guys. Ma-close pa yung mga, yung ano, yung mga shop dito sa loob. Punta ko sa taas guys para magkape. Ayan guys, nakapagkape na ako. Magkape muna ako kasi may oras pa. nine thirty-five pa, so ten o'clock yung pasok ko guys.
Mm. Saka may baon akong donut. Kahapon pa tong baon ko guys. Hindi ko lang nakain. Ayan o. Oh. <laughs> Kakain muna ako dahil I'm sure yung break time ko mga one o'clock pa. one, twelve, twelve to one o'clock pa. So kakain na lang muna ako. Para parang nangamoy yata. Kasi nung ano pa ito eh. Nung Monday pa to eh. Na donut. Wala pa masyadong tao dito sa mall guys. Eh. Hmm. Hmm. Um, pagkatao-tao. Ako pa lang, uh, marami, may mga tao na pero hindi pa talaga siya full. Yung nagtatrabaho lang dito sa mall. So tara guys, tara guys. Update ko na lang kayo. Kakain na lang muna ako guys. Thank you for watching guys. Hmm. Masarap yung donut niya guys. Galing pa to ng Turkey side nung pumunta kami dun sa kabila sa North Cyprus. Masarap siya. So see you guys. Thank you for watching. Bye.